All the lovers.
สวัสดีค่ะ Thailand.
So excited Experience the beautiful
to start this grand journey. our journey.
I can't wait to meet beautiful golden queen and around the world.
Estoy muy emocionada por llegar a la concentración de
ที่จะพบคุณที่ประเทศไทย
See you at Miss Grand International
2025
this October.
Feel. Can't you see there's so much here to feel? Deep inside your heart.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, sobrang nai-excite na po ang ating candidate dito sa Miss Grand International 2025 na si Emma Tiglao. And in fact, ay pinost niya nga itong video na kung saan ay intro dito sa MGI 2025 na gaganapin sa bansang Thailand. At kung inyo makikita mga kapolitika, nasa unang bahagi talaga ng video ang ating candidate sa Miss Grand International na si Emma Tiglao. Ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At talagang more than a month na nga lang po ang ating hinihintay para dito sa Miss Grand International. At malalaman na po natin kung kanino ipapasa, ipapatong ni CJ ang korona ng Miss Grand at posible nga ba ang back-to-back dito sa nasabing beauty contest. So dito ay nakita natin nasa unahan itong si Emma Marie Tiglao, and sa tingin natin mga kapolitika ay video clout ito ng MGI kasi alam naman natin yung lagi nating sinasabi na kung gaano ka-passionate ang mga Pinoy pagdating sa beauty pageant. At update lang po kung kailan po darating or lilipad itong si Emma Tiglao doon sa Thailand para sa opening ng Miss Grand International. So yung petsa po base dito sa ating mga nakalap na impormasyon ay sa September 29. So September 29 ay supposed to be nandun na si Emma. At same as usual last year mga kapolitika, ika-cover po natin ang makaganapan dito sa Miss Grand International 2025 sa pamamagitan ng ating candidate na si Emma Marie Tiglao. At sa tingin ko ay talagang kayang-kaya ni Emma na itayo at iwagayway ang bandila ng Pilipinas. Kayo mga kapolitika, nai-excite po ba kayo dito sa magiging laban ni Emma dito sa MGI 2025 sa bansang Thailand? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.